Good morning everybody. Ayan, kagigising ko lang. Magpapaaraw muna ako guys para may vitamin D ang aking katawan. So ito yung kabuuan ng ating view. <laughs> Mainit na. It's eight o'clock na guys. Today is Friday kaya tahimik pa ang mga ano, ang mga tao. Tulog pa sila. Ayan, ang daming ano guys, pigeon. Today, magkukulay ako ng hair kasi nagpapakita na yung aking mga yayamanin. <laughs> Mga kayamanan. <laughs> Kailangan na nating itago muna kasi makikita na nila yung aking mga <laughs> kayamanan guys. <laughs> So ito, dito lang muna ako. Ito yung ano, ikukulay ko sa aking hair guys. Ayan. And kasi ito yung brand na ginagamit ko palagi, kaya natatakot na akong gumamit ng iba. At ito naman siya, four points, eh, four sixty. Ayan, ang kulay. And hahaluin ko siya ng ganito. Caraway. Ayan. Maganda daw pag ganyan para hindi daw mag-dry. So, i-mix ko lang siya guys. So, nandito ako sa dental clinic guys. Nagpa, ano ko ng ngipin.
Dumaan pala ako sa Philippine Shop kanina at mayroon yung mga nagbebenta ng mga kakanin na kabayan natin. At ito, nakabili din ako ng uh, mga kakanin. Meron silang cassava cake. Ito, namiss ko ito. Matagal ko nang hindi natikman. May putsinta. Ayan, ang sarap-sarap nito guys. May one of my favorite. At saka may puto na purple. At saka yung ito, normal na kulay lang din. At rice daw yan. Hindi ko pa siya natikman. And meron din akong mga nabili sa shop na ano, ketchup, buy one take one. Ayan. And mga candies na Max, yung uh, Honey Mansi. And ano ba yan? Yung Max na menthol. Kasi sinisipon ako, baka maganda sa aking sore throat. At saka yung banana chips, malutong-lutong yan guys. At saka Movi. Ayan, chocolate. Matamis na naman ngayon. At, at saka yung Richie. Ayan, manamimiss ko din yan. At ayan lang guys, ang aking mga nabili sa Philippine Shop. At saka yun sa tabi-tabi.